Alright mga kabayan, so andito tayo sa Jamindan. Happy Fiesta. Viva Señor San Sebastian. Andito po tayo sa may Agritourism Third Fair twenty twenty-four. No? Uh, Farmer's Day ngayon, no? Papasok tayo dito sa loob. Check natin ano po yung andito ngayon. Andito po yung sa may uh, bagong tayong uh, bus terminal. Ayan po, malapit na yung kapistahan natin. Punta tayo dito. Hi, good morning! Check natin yung mga product. Hi! Hi, Ate Del!
Hi!
Meron kang, ano paninda mo?
Pechay, luya, tao,
Ayun, oh. Galing po saan ito?
Barangay Ganson.
Ayan.
Oh, especially ang ano, ginagawang
Ayun, oh. Alright mga kababayan, so meron po silang tindang uh, Nito product from Ganzon. Ayan. Mga, mga native po ito. Native po, no? Ayan, no? Ayan. Tagpila man taon dyan, ante, sa likod mo?
ang metro, five hundred.
Ah, five hundred per meter. Pwede yan sa paggawa ng barong, no? Ayan, mga kababayan, no? Pwede, pwede palapit, ante. Tingnan ko lang.
Pwede.
Yun.
Pwede.
Ay, ito sa piyak. Ayan, silk siya, no? Abaka. Ayan, mga kababayan, meron po dito tinda. Thank you, ante.
Thank you.
Alright, so dito may mga saging, may papaya, may kalabasa, may nyog. O, sugod na kayo dito, ah. Hanggang ngayon lang ito na araw. Cluster one. Ayan, oh. Oh, shout out kay Mark. Mark! Ayan. Ang daming paninda, oh. Meron po ditong, ah, uh, tawag nito, oh, ube, oh. Masarap to gawing, ano, ah, uh, uh, leche flan. Ayan, may kalamansi. Dami, oh. May luya. Hi! Grabe, oh. Hi, sir! Ayan. So, mga kababayan, masugod na kayo dito sa amin. Dan daming mabibili na ang mga gulay, no? Ayan. May manok. Grabe. Punong-puno, no? Ayan, mga kababayan, no? May tinuom din dito, oh. Ayan.
Noong mga kabayan, punta kayo dito sa Mindan ha. Marami dito mabibili mga mga gulay. Alright, so dito tayo sa kabila. Alright, hello po. Ay, ang daming ano, native na manok ito. Kalamansi, then babana. Eh, anong cluster po ito?
Cluster four.
Cluster four. Ayan. Oh, may sinamak dito, oh. Ayan. Ang laki ng kamote, oh. Magkano kilo? Ang laki, oh. Ayan, oh. Laki ng kamote nila, oh. May, meron pang ano, oh. Meron pang dami, ah. Marami pang papaya, oh. Baba na, oh.
Papayas.
Papayas. Ayan, oh. Grabe, mga kabayan. Punta kayo dito ngayon. Sugod na kayo dito. Marami pa dito mga paninda. Ayan, sibuyas. Wow, ang dami. May luya, may may gabi, oh. Oh. Hi, Chairman. Morning, Chairman. Morning. <laughs> Ayan, may uh, dulaw din. Ayan, oh. Ayan. Hi. Morning. Ito yung, uh, ano nga tawag nito, ante?
Pako.
Ha?
Pako.
Pako. Ayan, masarap itong pako, mga kababayan. Ayan. Meron po dito binakol native na manok. Uy! Masarap to, oh. Ayan, native na manok. Nasa five hundred po yan, mga kababayan, no? Ito ma-, parang malido, no? Alright, mga kababayan. Pa-share ng ating uh, vlog, mga kababayan. Uh, Dinosaur. Ayan. Batuan. Hi. Galing po ito sa Dinosaur. Ayan. Thank you, thank you, ante. Binakol din yan? Ayan, mga, meron pong dito binakol na native na manok. So, pag pumunta kayo ngayon, makakabili po kayo niyan. Support natin ang ating mga farmers na andito po ngayon, no? Ayan. Marami po dito mga saging.
Ito oh. Ito ay galing po saan ito? Saan galing?
Pangabuan.
Ah, ito yung paninda ng taga Pangabuan. Ayan. Oh, masarap ito oh. Makamuti. Ayan. Hi, mga gwapa. Saan po ito galing?
Agambulong.
Oh, shout out sa mga taga Agambulong. Ang lalaki ng gabi nila.
Patalikod ko tayo akong uh, concert ho ng sulod it.
Oo. Ito yung pagkain namin dati sa bundok. Yung uh, kamuting kahoy. Pa, pero pag dire sa probinsya namin, tawag namin yan ay balinghoy. Ayan ah. Ayan po. Uh, ito yung kagandahan pag sa probinsya mga kababayan. Lahat ng pagkain dito ay uh, sariwa, ano? Ayan, no? Happy Fiesta! Pa-share naman ang ating vlog. Hi! Nanago si ante. <laughs> Hi! Good morning! Saan po yan galing?
Sa Pasol-o.
Ah, okay. Uh, usal nakapag-vlog na rin ako sa Pasol-o, no? Thank you po. Ah, uh, shoutout po sa P M P C Bakery. Ayan. Located po sa Pasol-o. Ayan. Salamat, ante. From Pasol-o po ito, no? Thank you, thank you. Ang daming paninda. Oh, ito yung maganda, oh, bag, oh. Ayan, ganda ng bag. Sa inyo din yan? Tag, magkano yung ganyan, ante? two hundred saka one fifty. Ayan. Ate. Ay. Yung mga bayan, oh. Ito yung gawa sa ano? Saan po gawa ito? Ha? Sa Agluluwa. Ah, sa Pandan. Ah, okay. Sige po. Thank you po. Alright, mga kababayan, ha. Sugod na kayo dito. Thank you, sir. Ayan. Hello. Mga kababayan, marami maraming paninda dito. So, ubusin nyo na, nyo na ito, oh. Marami pang ubad, oh. Ayan. Thank you, thank you. Oh. Maraming pipino si ate, oh. Oh. Ay, mukhang masarap yung papaya na yan, oh. Ayan, oh. Masarap yan, oh.
Papaya.
Alright, mga kababayan, oh. Marami po dito. Thank you, thank you sa mga nanonood. Pa-share. Ayan po. Meron po dito nga uh, sa kabila naman ay uh, may saging. Hi! Ayan. Daming tao. Maraming namimili. Ayan, salamat po. Thank you, thank you. So, ito yung pinakamasarap, ibus. Hi! Ano yan sa loob?
Vlogger yan.
Hi! Thank you po.
Ayan, salamat. Magkano po isa dyan?
Wag na.
twenty isa? Ah, isang bus. Okay, tingin po. Ibus. Ayan. Thank you, thank you sa mga nanonood, no? Oh, sugod na kayo dito sa Mindan. Hi, Insan. Ayan, grabe, ang dami. Hello, no? Vlog ko ano, no? Ah, ito may puputo yun, di ba? Ito, oh. Grabe, ang lalaking ano, oh, ang lalaking uh, saging. Ayan.
Nga gas.
Ah, ano, bo, grabe yung puto nila, turutot, ano?
Turutot, sir, puto po, nang turutot puto, puto cheese.
Turutot.
Puto
Puto cheese. Tagpila dya.
Sang kagalon nga gas.
Ante, tagpila isa. Lima, lima, okay. Sarap nito, oh.
Lari mabakal ako eh.
Yeah. Thank you, thank you. Hi, ma'am, binibenta yan?